So ayun nga, siya, tapos na kaming mag-almusal. So, di ba, paglabas namin doon sa Binondo Hall, ayan, napakaganda ng view, di ba? Ayan. Hindi nyo makikita kasi nga, di ba? So, punta tayo kasi may event. Meron pa premyo at uh, pa-games yung aming company. So, pupunta tayo doon. Alright, let's go!
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh, oh, what we made to fall. No. No, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and I gave until empty. Got it all back, got it all back by myself. No, nobody can tempt me. Yeah. If I am better off alone, yeah, I breathe in, embrace it on my own. Yeah. Can't keep making exits from the pressure. Lessons after lessons.
So, pwedeng umulit, ma'am?
Ah, pwede.
Go, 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 go. So, pwedeng umulit pala eh. Wala naman. So, sali tayo. So, kasali tayo sa games. <laughs> Takbo. Go! Oh, so church. Church is the next. Yes. Oh.
Wait lang, wait lang. Oy, sabay kasi!
Diretso dito! Tatakbo na lang yung envelope!
Oy!
Lumiliko!
Oy! Nagsabay kayo, mag-usap kayo!
Sabay! Sabay! Raul, nakabe, nakavideo ako!
Paki-blur na lang, ma'am. Beep, beep, beep.
Hindi nyo alam yung left.
Left, right, left, left. Left, nice, Bernie. Left na.
Magsabay kayo!
Yellow.
Ah!
Go Red King!
Mga kapanot, natapos na kami at uh, pakiramdam ko kami ang nanalo kasi nga kami yung unang nakarating ng buo yung team. So, mamaya lunch na naman. So, by the way, tingnan niyo yung view. Ayan, mainit na. So, ayun nga guys, nandito na naman tayo sa gilid ng beach. So, so mainit na. Ngayon ay almost nine o'clock na. So, tapos na yung aming games. Company games. So, amazing race. So, maliligo lang kami ng
Guys, hapon na. Kanina natapos na yung lunch. Umuwi muna tayo sa room at natulog tayo. So, ayan, hapon na. Ang ganda ng pagputok ng araw. Pulang-pula. So, ayan, tingnan nyo.